Okay, so maalala nyo kahapon, no, sinusuotan ko si Sol dapat nitong collar. Inangilan ako. So, ginagawa ko ngayon, dinidesensitize ko siya sa collar. Maaring nagka-trauma siya sa collar, kaya pinanghihimas ko sa kanya ngayon yung collar. Yan, good boy. Dahan-dahan lang. Good boy. Good boy. Yan, very good. <laughs> Ano? Oh. Yan, sige. Pag masanay na siya, syempre, mahihimas-himas natin to hanggang sa ulo niya. Eventually, masusuot din natin to sa kanya. Pero kita nyo, yung reaction niya ay hindi siya natutuwa. Hindi niya pinapakitang natutuwa siya. Kaya hindi pa tayo pwede magpunta sa next level. Pagka kumakawag na yung buntot niya, habang ginagawa ko yun, yun yung indication na pwede na tayo magpunta sa next levels. So, pero sa ngayon, ayon sa reaction niya, hindi pa siya natutuwa sa collar niya. Ha, liga, Sol. Come on, Sol. So, kailangan pa niya ma-desensitize dito. Hihihi, good boy. Come here. Come here, Sol. Come here. Kamay ko muna. Kamay ko muna. Lika. Oh, pag kamay ko kasi, okay na siya. Come here. Come here, Sol. Here. Come here, Sol. Kumakawag yung buntot niya pag kamay ko lang. Come here. Come here. Come here, Sol. Come here, come here. Good boy. Oh, pagka kamay ko, pinamanghawa ko, medyo bumabahag pa rin eh. So may konting sensitivity pa yan. Good boy. So cautious pa rin ako sa reaction niya. Makawag. Okay. Ngayon yung collar. Good boy. Collar, walang reaction. Kita nyo, dead ma siya. Very good. So, hindi ko alam kung na-traumatize ba siya sa mga tools or equipment before. Maaari, ano? Pero, leave ko lang muna dito. Ganun lang muna yung exercise natin sa ngayon. Okay. So, ang ginagawa natin, rinirelate natin yung tool or yung equipment, yung collar, sa pleasurable experience para ma-neutralize yung negative reaction niya toward the equipment.
Okay, so ang ginagawa po natin kasi ngayon ay binibuild muna natin yung confidence niya. Hindi ko muna kinokorek kahit magpakita siya ng tapang, although I know some techniques na pwedeng gawin para mawala yung tapang niya or may correct yung bad behavior niya kagaya ng pag-aangil niya sa akin or pagpapakita ng aggression towards sa akin. Mostly fear aggression naman kasi. Pero since fear aggression siya, hindi ko gustong palalain yon. Gusto ko mag-build yung confidence niya kasi eventually gusto ko siya maging guard dito sa bahay. Gusto ko siya maging protection dog. Kaya hindi mo pwedeng alisin yon sa pamamagitan ng pag-build up pa ng fear. Ang binibuild up natin sa kanya ngayon, yung confidence niya. Kaya nakikita niyo yung energy niya, no, over the 7 days. This is the 8th day na ngayon na kasama ko si Sol. And binibuild natin tuloy-tuloy yung confidence level niya. Ayan, so hindi muna natin siya sinusuotan ng collar ng sapilitan, hindi muna natin siya nilileash ng sapilitan kasi magpo-produce yun ng additional fear, additional pain, although pwede naman bawiin later on, ano, pero I'd rather na mabawi ko or ma-build ko muna yung confidence levels niya ngayon to the point na pagka kinorek ko na siya later on, baliwala na sa kanya halos yon and hindi niya marirelate yon sa general, no? Sa akin lang siya aamo, sa family ko lang, at hindi siya magkakaroon ng takot sa tao. Kasi gusto nga maging guard dog ito at matapang sa ibang tao. Ayos ba, Sol? Okay ba yun sa'yo? Buntot, kawag? That's good, that's right, that's a affirmative answer. <laughs>